Magandang umaga mga mami sir. So ayan po yung mga sewing machine natin sa loob ng stock, sa loob ng store. So ayan po sila. Ang dami po yan mga mami sir. Ayan po sila oh. Ayan, kung gusto niyo po mga mami sir mag-avail ng sewing machine, so mag-P M lang po kayo sa amin para malaman natin kung anong sewing machine ang gusto niyo po. So maraming salamat po.
Okay sir, magandang araw po sa iyo sir at ma'am. Ito po yung gusto mong makita na Janome brand model G E two thousand. Yung model, ito po siya sir. Ano po ito? Heavy duty all metal body and part, tsaka metal bobbin case po siya sir. Huwag po kayo mag-alala sir at ma'am. Solid na solid po yung sewing machine natin at bagong bago pa po siya. Wala po siyang issue, wala po siyang gas-gas at wala rin po siyang scratch. Okay po sir, gagawan po natin yan ng full video tutorial para po makita niyo po na all goods at lahat po gumagana yung stitches design ng ating sewing machine. Ma'am, ito na po ma'am yung sewing machine natin. Gagawan po natin siya ng full video kung paano po natin gagamitin. Unang-una po ma'am, palagi niyo po tatandaan tension, yung provider ng design or yung tahi sa ilalim. Pag siya po ay nagbubol at nagtutuhog, so i-adjust niyo po yung number dito ng malaking numero. Ito naman po yung option ng lahat ng stitches, design, zigzag, button holder, garterize. So dito naman po ma'am yung atras abante, once na kailangan nyo po mag-lock sa dulo. Ganito po siya ma'am, okay? Ang purpose po ng atras abante ma'am is magla-lock po tayo ma'am. Ayan, okay? So ayan po siya ma'am.
Napaka-solid po ng ating sewing machine at saka high speed na po yung performance niya. All metal body and parts po siya ma'am. Then kung gusto niya po na medyo masinsin yung pasada po ng sewing machine natin, so ito po siya ma'am. Para po yan sa mga cotton. So ipapakita ko po sa iyo yung ginawa niyang dalawang klaseng straight line kasi apat po yan. So itong dalawa po dito na natitira is para po yan sa masinsin na masinsin na tela. Yung mga maninipis na tela po ma'am. Okay po ma'am. So ma'am, ito na po siya ma'am yung stitches para sa mga kapal na tela or para sa mga telang matitigas. So ito po siya ma'am. Then ito naman po is para sa mga cotton. So back to back po yan ma'am. So ayan po yung sa ilalim, kulay red. So napaka-solid itong sewing machine natin ma'am. Okay, so gagawa po tayo ng zigzagger, yung tatlong klaseng zigzag po niya para makita nyo po at pwede rin po kayo mag-manual embroidery ma'am. Okay, so ayan, so kukunin po natin yung zigzagger na pinakamaliit. So ayan po siya ma'am. Ayan, yan po ay pwede nyo po gamitin yan sa pambartak or pang lock stitch na zigzagger. Yan po yung small na zigzag. Then gagawin naman po natin ma'am yung zigzag na pang medium para sa mga cotton para medyo malalayo po yung lakad or yung hakbang ng ating stitches. At para sa makakapal at matitigas na tela is ito naman po siya. Then meron din po siyang pang manual embroidery na zigzagger kung sakaling gusto niyo po gumawa ng pangalan at saka nameplate. So pwede niyo po gamitin ito ma'am. Itong dikit-dikit na zigzagger po ma'am. Okay? So ipapakita ko po sa inyo yung zigzag na ginawa niya, yung tatlong klase, at ipapaliwanag ko po sa inyo kung para saan niyo po gagamitin itong zigzag na tatlong klase. Okay po ma'am? So ito na po siya ma'am. Ito po ay para po yan sa bar tacker, button holder or walis. Then ito naman is zigzag para sa mga cotton. Then ito naman po ay zigzag para sa mga maong. So okay, so check natin yung pang manual embroidery na na zigzagger kung gaano kasinsin. So ayan po siya ma'am. Yan po ay ginagamit po yan kung kayo po ay mag-indicate ng pangalan katulad po nitong gagawin ko. So ayan po siya ma'am. Ayan. So ayan po siya ma'am. Pwede po tayo mag-create ng sarili nating design. Pwedeng I, pwedeng P, kahit anong klaseng design po ma'am is pwede nyo po gawin dito ma'am. So okay po ma'am. Then ito na po siya ma'am yung pinakamasinsin na zigzag na ginawa niya ma'am. Then isunod naman po natin ma'am is yung pang-garterize po ng ating sewing machine. So meron pong sariling pang-garterize po yan kung kayo po ay gagamit ng mga cotton spandex or mga stretchable na tela ma'am. No, so nasaan po siya? So ito po siya ma'am. Ito na, gagawin po natin siya. So ito po siya ma'am. Para po yan sa mga spandex na tela ma'am. Okay. Tapos kung gusto na na other na pang cotton spandex, so ito po siya. Bali dalawang klase po yan ma'am. Okay. Then sunod natin yung pangalawa. So ayan po siya ma'am. Ayan. Then kung kayo naman po ay gagawa ng pangwalis na automatic, meron po siya ma'am.
Opo. Okay. So gusto niyo po, ipakita natin yung wireless or pang button holder na automatic. So maglalak po tayo ma'am. Ikutin natin yan dito sa dulo. So ayan. Then lock lang muna ang gagawin natin bago po natin gawin yung isang klaseng uh, button holder niya ma'am. Okay, so tanggalin ko muna siya. Ayan. Okay. So ayan, nakalock na po yan ma'am. So ayan po siya ma'am. Then one, two, three, four po, one, two, three, four po yan ma'am and sir. Okay, so abante po yung number one. Then pagkatapos naman po niyan is maglalak tayo ulit sa two and four. Then pag nakalock po tayo, pupunta po tayo sa number three. Then buong buo na po yung wireless or yung button holder na ipapagawa natin sa kanya. So ito na po siya ma'am at sir, para makita nyo po na all goods or running good condition po yung sewing machine natin. So ito na, wait lang po ma'am, tatanggalin ko na yung mga balahibo ng sinulid natin sa ilalim. So ito na po siya sir, ma'am. Ayan, hihiwain na lang po yan para po magkaroon po ng button holder yung sewing machine natin. So yes po ma'am, so maraming salamat po sa pag-request sa video ng ito, dahil kayo po yung unang-unang nag-request sa video na to na Janome brand at model G E two thousand. So ito na po siya ma'am. Ready ready na po yan ma'am once na kayo po ay nagbigay ng signal na isisip natin para cash on delivery na po siya ma'am. So maraming salamat po ma'am. God bless and more power po ma'am. Peace out po ma'am.